Pero teka lang, sana magustuhan niya itong presentation ko. Tsaka yung pa-free taste ko ngayong araw na to, nako. Na-excite ako na maging partner na sila. Yes. Yes. Hmm? Jason! Ikaw na ba yan?
J L, long time no see.
Oo, ako nga. Pero ang haba na ng buhok mo.
Oo.
Tsaka, bakit ganyan? Nakapambabae ka na ng damit.
Oo nga eh. Eh, Boss J L, um, ano ba pinag-aabalahan mo ngayon? Anong ginagawa mo dito?
Eto, nagsus nag-catering services.
Oo nga pala.
Ngayon nga, dala, kasama ko yung buong team ko. Boss J L Catering Services. Yun.
Talagang galing. Nakapangalan talaga, Boss J L.
Siyempre, ayoko na nung basta J L lang. Katulad ng high school natin, no? Dapat may boss. Boss J L.
Oo.
Yun.
Naalala ko nung high school tayo kasi dalawa lang tayong lalaki sa culinary school natin. Tapos tayong dalawa ang pinakamasipag umattend ng cooking class. Di ba? Tanda mo yun? Tayo lang yung parang nagkukumpit sa lutuan.
Noon yun. Pero ngayon, feeling ko mas angat ako sa'yo. Kasi, ang dami ko na nakuha mga clients dito sa buong Laguna. Marami na. Eh, ikaw ba? Ano bang tinapos mo?
Naku, hindi ako nakapasok ng formal schooling sa culinary.
Mhm.
Um, tapos lang ako ng TESDA, National Certificate, N C two.
Ah, kaya. Kaya. Kaya tingin ko wala ka pa rin nararating ngayon.
Hindi naman. Kasi ah, kahit papaano, Boss J L, kumikita naman ako sa aking online selling ng mga luto kong ulam. Actually, ngayong araw na to, pinatawag nila ako kasi mukhang nagustuhan nila yung luto ko. Kaya pinapunta ako ng may-ari ng building na to.
Ah, pinapunta ka. Eh, bakit pinapunta pa rin ako dito? Tapos nagpa-ask pa sila ng free taste. Pero feeling ko, kailan pa ba yun? Kailan ka pa pumunta?
Last Monday? Last week lang.
Ah, last week. So, ibig sabihin, hindi nila nagustuhan yung luto mo. Kaya siguro, ako, nag-ask sila ng free taste para dun sa services namin.
Ganun ba yun? Pero siguro antayin ko na lang kung ano yung sasabihin nila.
Nako, Jason, nag-aaksaya ka lang ng panahon dito. Kung ako sa'yo, huwag ka nang mag-aksaya ng panahon kasi eto na, oh, nagpatawag pa sila ng panibagong catering partner.
Sa bagay, mukhang tama ka kasi ang ganda ng postura mo tapos maganda din yung tinapos mo. Ay ako sa TESDA lang. Siguro pero kahit ganun pa man, hintayin ko pa rin kung anong sasabihin nila. Baka sakali rin na matanggap din ako. Kasi nag-a-apply ako ng pagluluto. Ang tagal ko na nag-a-apply dito.
Mhm. Kaya, kaya nag-take chance ka. Anyway, sige, tingnan na lang natin. Pero sinasabi ko sa'yo, nag-aaksaya ka lang ng panahon dito. Kung ako sa'yo, huwag mo nang pag-aksaya ng panahon to kasi pinatawag na nila ako. Ibig sabihin, kailangan nila yung serbisyo ko.
Siya, sige, Boss J L, siguro una na lang ako. Baka nga hindi ako kailangan dito.
Oh, sige. Pero hindi mo na ba hihintayin tawagin ka pa?
Kung ikaw yung ina-expect, siguro dito na lang ako maghintay sa labas para Alamin kung ano yung gusto nilang sabihin sa akin at pinapunta nila ako dito.
Hmm. Eh, ito nga, oh, pe-present ko pa ulit yung bago namin menu.
Oo nga, nakita ko nga yung mga portfolio mo.
Naku, oh. Hmm.
Ang ganda na, mukhang ang sasarap ng luto mo.
Oh. Eh, syempre, pinag-aralan ko yan. Alam mo naman, nag pumasok ako sa formal schooling eh. Nag-culinary ako, tapos ako ng culinary. Eh, ikaw, TESDA. Naku.
Kaya nga. Siya, sige, Boss J L, good luck ha. Dito na lang muna ako sa site.
Hmm, sige. Sige, sige. Hihintayin ko na lang din yung ipatawag ako ni madam kasi kanina pa rin ako naghihintay. Tapos, buti na lang dumating ka pa rin. Pero, sige na nga.
Sige po.
Sige, sige.
Sir, good morning po. Pinapatawag na po kayo ni Ma'am Chea.
Ah, sige po. Sunod na po ako. Salamat po.
Okay po.
Morning, ma'am.
Good morning, Sir Jason.
Kailan tayo magpipirma ng kontrata, ma'am? Alam ko naman na gusto mo yung niluto ko.
Ah, mm, alam po namin, no, sir, yung reputasyon nyo dito sa lugar natin na masarap yung mga luto nyo. Pero, ah, saka gusto ko rin po pala magpasalamat yung sa mga pinapadala niyo po na sample.
Hmm, nagustuhan niyo ba, ma'am?
Ah, pero sana po, ah, sa susunod, siguro po wag na lang po muna kayo magdala, no? Ah, bali po kasi, yung isang linggo pa po nag-close yung hiring namin sa catering na hinahanap namin na para maging kapartner sa mga events.
Ha? Paano nangyari yun, ma'am? Eh, ako naman ang pinakamasarap magluto dito sa bayan natin.
Alam naman po namin yun, ano, hindi naman po namin maitatanggi na masarap kayong magluto. Pero po, may nakuha na po kami.
Alam mo, ma'am, pwede naman nating babaan yung presyo kung namamahalan kayo.
Sa katunayan niyan, sir, wala naman po kaming problema sa presyo.
Hmm.
Pero sa mga samples na dinala po nila last week, nagustuhan rin po ng mga customer namin. Tsaka ng ah, management rin po namin, nagustuhan din po namin yung mga dinala niya at tsaka mga niluto niyang pagkain. Kaya siya na po yung pinili namin.
Ma'am, sige na. Sana makonsider mo kasi kailangan, kailangan ko lang kasi ng pambayad sa mga utang ko eh.
Pasensya na, sir, no? Kasi magpipirmahan na rin kami ng kontrata. Tsaka naka-oo na rin po kasi kami doon.
Hmm. Tayo naman, ma'am, kasi wala kasi akong ibang pwede mapagkunan ng pambayad ko sa mga utang.
Ah, siguro sir, sa susunod na lang po. Kapag kami hiring po kami, siguro tatawagan na lang din po namin kayo. Ah, excuse me lang po ah.
Okay.
Ah, Miss Mickey, makikitawag naman po si ah, Sir Jason.
Ay, sir, ba't nandyan po kayo sa labas?
Ay, eh, kasi meron ng tinawag si ma'am daw.
Hindi po, tara po. Pinapatawag po kayo ni Ma'am Chea.
Talaga po.
Opo, sige po. Pasok po kayo.
Thank you. Salamat. Thank you very much po.
Ay, Sir Jason, good morning po. Buti po nakarating kayo.
Hello po.
Ah, una na po kami.
Hello, Boss J L. Siya po ba? Yung binabanggit niyo nakuha niyo na?
Oo, si Sir Jason. Hindi niyo po ba siya kilala? Ba, ah, napakasikat na online seller po niyan dahil masarap po yung mga luto niya.
Ma'am naman, online seller lang yan. Hindi pa nakapagtapos ng pag-aaral. Nabanggit nga niya kanina, TESDA graduate siya eh. Eh ako, tapos ako sa prestihiyosong universidad ng culinary. Tapos ngayon, kukunin niyo siya? Para namang ang unfair niyo naman, ma'am. Isa pa, online seller, kinuha niyo. Eh ako, sikat na ako dito sa bayan natin. Tapos ang dami ko na rin napagserbisyuhan. Tapos siya lang yung kukunin niyo.
Eh, ano naman hong problema kung siya yung pinili namin?
Alam ko naman, ma'am, na mas deserving ako sa kanya.
Hindi naman ho sa taas ng pinag-aralan yung pinipili po rito. Tsaka po, alam niyo po ba yan si Sir? Matyaga po yan. Tsaka alam din po namin na matagal na po niyang pinapangarap yung magkaroon ng katandem na mailalabas niya po yung galing niya sa pagluluto. Tsaka sobrang thankful din po namin dahil nahanap namin siya. Kasi po siya na po yung makakasama namin sa malalaking events.
Excuse me po, ma'am. Boss J L, may bago ka umalis, may sasabihin ako. Um, salamat nga pala kasi yung kagaya mong tao ang nagbibigay sa amin ng motibasyon para mas maging masigasig, masipag sa larangan ng aming trabaho. Sana galingan mo po sa mga susunod mo pang apply at payo ko sa iyo sa mga susunod mong pagluluto. Samahan mo ng pagmamahal at puso dahil nararamdaman ng mga taong kumakain ng ating niluluto ang puso at pagmamahal nating inilalaan sa ating mga inihahanda. Salamat po, ma'am.
Ah, sige na po, Sir J L. Pwede na po kayong mauna dahil magpipirmahan na rin po kami ngayon ng kontrata.
Excuse me.
Ma'am, thank you very much po sa binigay niyo pong pagkakataon sa aking maging bahagi ng inyong company.
Opo, ah, congratulations po, sir.
Pangarap ko po ito. Thank you po, ma'am.
Hindi po kami nagkamali ng pagpili sa inyo.
Oh, marami pong salamat.
Um, so ngayon po, sir, magpipirmahan na po tayo ng kontrata and welcome to the team.
Okay po. Thank you po.
Discuss ko na lang din po yung kontrata, sir.
Okay, aking pong pagbubutihan ang aking pagluluto.
Thank you po.